Kawawa yung kotse, oh. Umaandar na siya. Mag-isa. Wala na. Laki na ng gastos may-ari niyan.
Hindi na, kulay green na, hindi na din man to.
Mga 20 yan, ah, sir.
Oo.
20 mil.
<laughs>
Wala na yun eh. Inutangan, umaandar.
Kaya walang tao.
Yan, mga bata, oh.
Hoy!
Ag. Yan guys. Lalim na ng baha dito sa amin. Bitterly ay, yung bata, upusan na yung langoy-langoy. Yung kotse, oh. Wow, yung kotse. Naghihingalo yung kotse, oh.
Ayun oh, may ano, susi.
Naghihingalo. Ayan ang may-ari. Ayan po yung may-ari, kawawa. Dibdib. Dibdib na po yung tubig. Langoy, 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 langoy. Yan na po. Dibdib na po yung tubig dito sa Annex 35. Kawawa na.